Sa bawat baryo, laging may isang lugar na iniiwasan. Isang lugar na pinaniniwalaang may sumpa. May lihim na hindi dapat ginagalaw. Ang kwentong ito ay hango sa isang tunay na karanasan sa isang probinsya. Isang kababalaghan na hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag ng mga nakaligtas. Kung ikaw ay mahina ang loob mag-isip, mag-isip-isip ka kung kaya mong tapusin ang kwentong ito. Taong 2008, sa isang maliit na baryo sa may Bicol. Tahimik ang lugar. Karamihan ay magsasaka at mangingisda. Ngunit sa bandang silangan ng baryo, may isang ilog na matagal nang pinagbabawalan ang mga bata at kabataan na puntahan kapag lumubog na ang araw. Sabi ng matatanda, may mga kaluluwa na hindi matahimik sa tabing ilog. Huwag kayong lalapit kung gabi, kung ayaw niyong may sumama pauwi. Pero tulad ng nakasanayan, hindi lahat ay naniniwala. Apat na magkaibigan, sina Mark, Jason, Carlo at Lisa. Mga binata't dalagang curious, adventurous. Sa tuwing magkakatuwaan, lagi nilang mabanggit, totoo kaya ang kwento ng tabing ilog? O gawa-gawa lang para takutin tayo? Isang gabi ng Sabado, nagkayayaan silang pumunta doon. Simple lang daw, magdadala ng gitara, alak, at kwentuhan lang para lang patunayan na wala talagang kakaiba. Habang papalapit sila sa ilog, ramdam nila ang kakaibang lamig ng hangin. Hindi ito yung normal na malamig na gabi, kundi parang hangin na may kasamang bigat. Tahimik ang paligid. Wala man lang huni ng kuliglig o palaka. Si Lisa ang unang nakapansin. Bakit parang walang tunog dito? Para tayong nasa loob ng kabaong.
Nagkatinginan ang tatlong lalaki pero tumawa lang sila. Ngunit nang makarating sila mismo sa tabing ilog, nagsimula na ang hindi mapaliwanag na pangyayari. Sa kabilang dulo, may nakita silang parang babae, nakaputing bestida, nakatalikod, nakatayo sa mismong tubig. "Uy, baka tao lang yan," sabi ni Carlo. Pero ang tanong, anong ginagawa ng babaeng iyon alas 10 ng gabi? At bakit nakatayo siya sa gitna ng ilog? Hindi man lang lumulubog. Dahil sa tapang-tapangan, nagsimula silang sumigaw. Pilit kinakausap ang babae. Pero hindi ito kumikilos. Hindi lumilingon. Hanggang sa biglang napansin ni Mark, walang anino ang babae. Naramdaman nilang lahat ang matinding kilabot. Tumayo ang balahibo nila at bago pa sila nakatakbo, biglang lumingon ang babae at ang mukha nito hindi na tao. Maputlang maputla. Wala ang mata, kundi dalawang malalim, malalalim na hukay. Sabay-sabay silang nagsitakbuhan. Pero habang tumatakbo sila palayo, naririnig nila sa likod ang hagikhik na tumatagos sa utak. Hindi iyon ordinaryong tawa, kundi parang maraming boses na nagsasabay-sabay. Pagdating nila sa kalsada ng baryo, hingal na hingal, doon lang sila nakahinga ng maluwag. Pero napansin nila, kulang sila. Tatlo ang nakauwi. Si Carlo ang wala. Binalikan nila kinabukasan kasama ang ilang matatanda. Ngunit kahit saan maghanap, walang bakas ng kaibigan nila. Ang tanging nakita lang nila sa gilid ng ilog ay tsinelas ni Carlo. Nakalubog sa putik at may mga bakas ng paa na parang hinila papaloob sa tubig.
Simula noon, naging mas mahigpit ang mga taga-baryo. At hanggang ngayon, may mga naniniwala ay isa nang kaluluwang hindi nakalabas sa sumpa ng tabing ilog. Sa probinsya, hindi lahat ng kwento ng matatanda ay gawa-gawa lang. Minsan ang mga babala ay para iligtas tayo mula sa mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Kung sakali mang mapadpad ka sa isang lugar na sinasabing may sumpa, handa ka bang subukan kung totoo ito? O mas pipiliin mong maniwala bago pa mahuli ang lahat?